Hello guys, good morning. Magandang araw sa lahat. This is Nitz Vlog. Uh, guys, um, ngayon ay January two, twenty twenty-five. Uh, let me take the opportunity to greet my channel members sa lahat ng mga pagtitiwala nyo sa akin, sa lahat ng aking mga channel members na matagal na, yung iba matagal na, karamihan sa kanila matagal na. Ayan, so shout out sa aking mga channel members. Happy New Year sa inyong lahat at salamat sa inyong pagsuporta sa aking channel. Patuloy na pagsuporta, walang sawang pagsuporta at na-appreciate ko ang lahat ng yon. Uh, Philippine Islands Adventure Milo U S A, Joey O F W T V, Jinier, Beans Boy, The Motivation Collective, uh, Mama Jo, Simply Me Vlogs, and ilan na ba yun? Pito silang lahat guys eh. Philippine Islands Adventure, The Motivation Collective, uh, Joey O F W T V, Beans Boy, Jinier, Mama Jo, and Simply Me Vlogs. Ayan. Maraming salamat sa inyong lahat at sa taong twenty twenty-five ay patuloy pa rin tayo sa ating libangan. Gawin nating libangan ang ating pagwa-Y T. Ayan. So, shout out sa inyong lahat at um, please support to the channels of my channel members. And then, salamat sa inyong lahat na pagsuporta. Mabuhay tayong lahat at uh, maging ma-, uh, mapayapa at masaganang twenty twenty-five para sa ating lahat. Thank you so much guys. If you have not connected yet to my channel, please like and subscribe. Just hit the notification bell to keep you updated for my uh, upcoming uploads. Thank you guys. Happy New Year!